Daddy. Pagalitan mo nga. Pagalitan mo.
Huwag kayo maingay, galit na si Daddy. Lapit ka naman dito, parang ayaw mo dumikit sa akin. Okay na ba?
Ayun. Nag-e-enjoy pa sila masyado eh. Pero sobrang grateful kami sa inyo, A'tin. Kasi syempre, sa lahat ng efforts nyo, alam ko nandito lahat ngayon na mula Gen Ad, na nasa taas. Woo! Alam ko, hanggang sa mga nasa V I P, yung mga ginagawa nyo for us, yung mga pag-iipon nyo para makapunta sa shows namin, makabili ng music namin, masuportahan kami sa kung ano man ginagawa namin. Sobrang pasasalamat talaga. Ako personally, masasabi ko, alam niyo yun, parang nung after ng dumating kayo sa buhay namin, simula actually nung dumating sa buhay namin, nagbago yung pananaw ko sa mundo. Na parang na, naitabi ko yung mga hatreds ko, naitabi ko yung mga parang feeling ko kasi dati cruel yung mundo eh. Pero nung dumating kayo, talagang, talagang nagbago po talaga lahat. Kabilang na, syempre kaming S B nineteen, kayo po talaga lagi namin pinanghahawakan. Tuwing feeling namin susuko na kami, nandito pa rin kami, syempre lagi kami lumalaban para sa inyo.
Siyempre, tatapos lang namin dito sa entablado. Talagang sobrang humble kami. Dahil din sa bawat isa sa inyo. Sobrang layo pa po ng tatakbo ng S B nineteen, pero talagang panatag na panatag po yung loob namin kasi alam namin kahit saan kami mapunta, maglakbay, maghilahin man pababa, andyan kayo parati para sumuporta sa amin. Kaya naman, itong next song namin, ito yung uh, liham namin para sa inyo. Sobrang enjoy na enjoy kami. Yung pagod namin parang ano eh, parang na-reach na yung limit pero sinasagad pa namin. Parang grabe kasi yung mga sigawan, yung energy.
Pero ang tanong, nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba kayo, A'tin? Oh, meron pa, meron pa, di ba? Meron pa.
Meron pa, syempre. Kumain na ba kayo? Pakainin na namin tayo?
Nalilito ako, sino ba si Pablo sa inyo? Parehas na kasing long hair.
Long hair.
Ah, basta may nunal.
May palatandaan ako.
Basta may nunal. Okay, okay.
Ano ba?
Ba, kung nalilito ka na, ibig sabihin, baka malito ka na rin talaga niya.
Ah. Hindi naman ako malilito kasi sanay naman ako.
Sanay ka na, ano?
Sanay, basta sanay ako sa inyo.
Ah, okay, Mabuti yung malinaw.
Grabe. Busog na busog na ang eighteen. Parang ayaw niyo nang matapos to, no? <laughs> Ayaw niyo na? Okay lang kayo mag-overnight? Actually, kami rin. Pwede po magpadala ng ano dito. Hindi, ayan. Maraming maraming salamat, eighteen. Siyempre, ayaw din namin matapos tong concert na to. Kung pwede lang araw-araw.
Wow! Talaga ba, Justin? Araw-araw?
Susuko na po ang aming ano.
Sa totoo lang, gusto talaga natin mag-perform. Pero kasi pag inaraw-araw natin, baka hindi na tayo ma-miss ng eighteen.
Hindi na natin makita yung araw.
<laughs> Iba yun. Pero para sa gabing ito, sobrang masaya kami at itatago namin to panghabang buhay.
Yes.
At forever namin itong maaalala na kasama kayo sa napaka napakasayang gabing ito. Kaya naman, eighteen, okay lang ba mag-request ng picture sa inyo? Okay lang ba mag-picture? U B Styles Manila, Araneta City, and our official music partner, Spotify! Thank you, thank you so, star, star much.
Yes.
And of course, special thanks to Pepsi. Maraming salamat po. Fast Books and... Ano, ano, ano?
Bakit?
Idol ko si Terry.
Bakit?
Pinapanood ko siya nung bata pa ako.
Sino eh?
Ano?
May may partner siya, si Tom.
Sino?
Tom and Terry?
Tom. <laughs>
Ah!
Ah. <laughs>
Ano yan? Thank you, Terry Jong!
Nagtagal tayo dun ah.
Thank you, Jelu! Thank you, Vocal Mix!
Vocal Mix, let's go!
And thank you, Four Tenors, kay Mister Louie Ocampo, and of course, the one and only Gloc nine!
Nine.
Yeah.
Maraming maraming salamat for joining us tonight on such a memorable evening. Maraming maraming salamat po.
Siyempre po, walang hanggang pasasalamat sa aming team, one Z Entertainment. Thank you, thank you so much.
Yes.
Siyempre po, oh, one Z, thank you so much.
O tapos pag one Z, tahimik kayo. Ayan na.
And dapat pantay-pantay lahat.
Dapat pantay-pantay lahat ha.
Siyempre, kay